Ito ang latest update sa nawawalang teacher at beauty queen na si Catherine Camilon. Magtatatlong buwan na nang may balitang nawawala si Catherine, at hindi pa rin nahahanap ng CIDG ang kinaroroonan ng dalaga. Kaya naman ngayong bagong taon at sa kaarawan ni Catherine, ay labis ang kalungkutan ng kanyang pamilya.
Tayo? Ready? Okay, dito na lang siguro siya mag-go. Okay, ma'am, ready? 1, 2, 3. Alright, happy, happy birthday po! Thank you so much. Thank you so much in behalf.
Sa madamdaming post ng ina ni Catherine na si Rose Manguera Camilon, aniya, "Anak, miss na miss ka namin, mahal na mahal ka namin. Lagi kong dalangin sa ating mahal na Panginoon, na ikaw ay makasama na ulit namin. Happy happy birthday anak, sobrang hirap sa pakiramdam ng wala ka, araw-araw anak wala kaming idinadalangin sa Panginoon kundi sanay makabalik ka na. Mahal na mahal ka namin, magpapakatatag kami para sa iyo anak, miss na miss ka na namin." Maging ang kapatid ni Catherine na si Chinchin Manguera Camilon, ay nagpahayag din ng pangungulila, aniya, "Happy New Year Catherine, I love you so much at miss na miss na kita, hanggang October lang inabot ng picture mo, next year sana kumpleto na. Happy birthday kapatid ko, napakahirap mag-celebrate ng birthday mo, kasi hanggang ngayon wala ka pa din, araw-araw akong nagmamakaawa at humihiling sa Diyos, na sana makabalik ka na sa amin ng ligtas, hindi ako magsasawa na mag-intay sa'yo, maraming mga tao ang nagpi-pray at nag-iintay sa pagbabalik mo, nagkamali man, pero mas marami pa din tao ang malawak ang isipan at mas tinitignan kung paano ka naging mabuti sa kanila. At sobra akong nagpapasalamat sa mga tao na yun, kapag nakabalik ka, ipapakita ko sa'yo lahat yung araw-araw na paghahanap namin sa'yo, na hindi ka namin pinabayaan, hindi ka man namin kasama ngayon. Sigurado ako na God is with you at hinding-hindi ka niya papabayaan, mahal na mahal kita at sobrang miss na miss na kita, hindi ako mapapagod na hanapin ka. Matatandaan na noong October 12 nang may report na nawawala si Catherine Camilon. Bagaman hindi pa din nahahanap, positibo pa rin ang pamilya ni Catherine na muli nila itong makakasama. Maging ang mga otoridad ay patuloy pa rin ang investigasyon at paghahanap sa nawawalang teacher at beauty queen na si Catherine Camilon.
Tayo. Ready? Okay, dito na lang siguro siya mag-blow. Okay, ma'am, ready? 1, 2, 3. Alright, happy, happy birthday po! Thank you so much. Thank you so much in behalf.
Kung gusto mo ang mga ganitong kwento, ay huwag kalimutang mag-subscribe, at i-hit mo na din ang notification bell, para lagi kang updated sa aking mga bagong videos.